Ayan, nandito kami sa farm guys ni Aura, guys. Bumili ako ng gulay guys kasi sila lang ang may tinda ditong gulay guys sa lugar na to guys. Ayan, napaka daming mga malunggay dito guys oh, sa farm niya. Ayan. Dito kami bumibili guys ng aming gulay dahil fresh talaga guys. And then may mga ano pa dyan oh. Ayan.
Yung mga ahas-ahas.
Saluyot. This is saluyot guys. Masarap to guys at masustansya. Oo, kahit kinakain na siya ng uod guys. Pwede na rin to guys pagtiyagaan kasi bihira lang kasi ito eh. Katulad nito, laging maulan dito sa lugar namin, so mabilis lang siya makadami ng dahon. Right. Napakasarap nito guys. Itong saluyot. <clears throat> Wala nang ibang saluyot dito? Natanim dito lang? Ito lang, eh, dito lang sa area na to? Ha? Ano mo rin ako ng talbos ng kamote? Andun yung mga malunggay guys oh. So malinis naman yung lugar guys. Yeah, malinis. Ito. Paborito ko talaga itong mga saluyot guys kasi masarap siya. Masarap siya sa isda. Okay. Alright guys. Ito may mga talbos. Lalagyan natin, lahukan natin ng kunting talbos.
There's walang ano. Talbos kamote.
Doon ah, doon. Kumuha doon si tatay mo ah. Oo. Nasaan pala si mama mo?
Wala ko sa ano.
Saan nagpunta?
Go work.
Saan?
Go work.
Doon oh.
Yan pala yung may mga lason.
Lason baga. Dadagdag ko pa to dito sa saluyot. Mayroon pang maano dito eh. Ganda guys oh. Ang ganda ng view dito guys. Daming malunggay guys. Ayan guys. Oh.
Ayan. Di ba? Marami mga punong kahoy, may mangga, then may sagingan, o may buko. Ayan. Kita nyo yung hitik na hitik sa buko guys, oh. Yan yung nyug, oh. Daming bunga. Ang bunga, mangga. Okay. So yan lang guys.